Yun mga kaibigan, meron na naman tayo mga pa-orders ngayon, no? PK 160 amperes mga kaibigan, titestingin natin yan mga kaibigan ha. 27,500 pesos yung PK 160. Dual po yan, pwede pong generator, pwede pong welding machine. Meron tayo ditong pressure washers, 4,800 pesos, induction motor yung gamit niyan. 3,900 pesos, universal motor po yung gamit niyan mga kaibigan, 3,900. Meron tayo ditong vacuum cleaner at meron tayo ditong portable inverter welding machine. Testingin natin mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala ng defective sa mga umorder nito at sa mga o-order pa. Unahin muna natin tong pressure washers mga kaibigan ha. Ito po ay sinasaksak sa 220 volts. Hindi aandar yan pag hindi natin sinaksak sa kuryente. Tapos pindutin natin yung gun. Ayun, gumagana. Maganda po itong pang car wash, pang motor wash, pang tanggal ng mga lumot sa inyong mga floorings. At kung ano-ano pa mga kaibigan, pwede rin panglinis ng mga baboyan at saka mga asuhan. So ito po perfect. Pangalawa, ilagay po natin yung ating source ng tubig. Ang source po ng tubig ay direct po sa gripo. Pwede po itong ilubog lang sa timba o kaya sa drum mga kaibigan. Dual use, auto priming mga kaibigan. 100 bar equivalent to 1,450 PSI, kaya malakas mga kaibigan. So ito po perfect. Pangatlo, ito po, turn on po natin. Kung mapapansin niyo po, ano, namamatay siya. Pagka tinurn on po natin, pagka pinindot po natin yung gun, doon lang po uli umaandar. Pagka binitawan, mamamatay. Hindi po siya dire-diretsong umaandar, kaya matipid po sa kuryente, matipid din po sa tubig kasi yung tubig na kayang ilabas is 6.5 liters lang per minute. Pang-apat natin, ayan mga kaibigan, sobrang portable lang oh. Napakaliit lang ng pressure washer natin, napakadaling iligpit, napakadaling i-assemble. At isa pa, napaka-affordable mga kaibigan, sa halagang 3,900 may maganda na po kayong pressure washer na magagamit po ninyo sa inyong pang-araw-araw na car washing. Panglima natin mga kaibigan, so far wala tayong nagiging problema sa mga tinetesting natin. Lahat po okay. Ganyan tayo kaganda rito mga kaibigan, lahat tinetesting natin bago natin ipadala sa mga customers natin para hindi tayo makapagpadala ng defect. Na meron po tayong 7 days replacement and 3 months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. At panghuli natin mga kaibigan, testingin natin to. Yan, talagang tinetesting po natin para sure na sure na lahat po ng mga products natin ay walang defect pag dumating sa inyo. So ito po, maraming salamat. Shoutout po sa inyo, Mark Phil Katipunan from Mindanao. Ito po yung sa inyo. Shoutout kay Elijah Graho from Valenzuela, Metro Manila. Ito po yung sa inyo, gumana po kanina. Shoutout po sa inyo, Sir John Bongkalot from Bohol. Ito po yung sa inyo, gumana po kanina. Shoutout po kay Michael Divina from Caloocan City, Metro Manila. Gumana po kanina, sir yan. Tinesting natin. Shoutout po kay Angelita Morales and Atan Gonzales. So ito po from Bataan, gumana po yan. And shoutout po kay Sir Francis Jason Estrella from Laguna. Ito po mga kaibigan, gumana po yan lahat. Kung tahimik naman na pressure washer yung gusto nyo, ito naman po mga kaibigan ha. Induction motor ng Hoyoma Japan.
Testingin po natin to, saksak po natin sa 220. And ang source natin ng tubig pa rin ay galing po sa gripo. Sinet up ko na mga kaibigan. So ilagay po natin dyan. Turn on po natin. So namatay mga kaibigan yung ating pressure washer kasi nga mayroon siyang auto on and off function. So ito po, perfect. Shout out din po natin yung may-ari nito maya-maya. Okay, testingin naman natin. Pangalawa mga kaibigan, saksak natin sa 220 volts. Tapos syempre saksak natin yung tubig. Tapos turn on natin. Tingnan nyo mga kaibigan ha. Oh. Tapos buksan natin. Oh. Pagka binitawan ko, mamamatay. Pagka binuksan ko or pinindot ko, mabubuhay. So ito po, perfect mga kaibigan. May 7 days replacement and 3 months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. Kaya pangatlo po natin dito, saksak natin sa 220 volts. Lipat natin to. Reminder lang na ito po ay dual use. Pwede po siyang ilubog sa timba. Pwede pong ilubog sa drum yung ating inlet hose. Kasi po self-priming ito mga kaibigan. So ito po ay 4,800 lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa inyo Marcia Munlawin or Jim Munlawin from Tarlac. Ito po yung sa inyo, na-test po natin yan at gumagana. Shoutout po sa inyo Sir Michael Pellegrino from Mindoro. Ito po yung sa inyo, gumagana po kanina. And shoutout kay Arlene Torres and Jerry Torres from Camarines Sur. Okay, tested po lahat yan. So kung meron kayong pressure washer, dapat meron po kayong vacuum cleaner. So, ito rin po ay order ni Ma'am Arlene Torres and Jerry Torres from Camarines Sur. Testingin po natin yan. So 220 volts po yan. Turn on natin. So mapapansin po ninyo, ang lakas ng blower. So ito po ay 3-in-1 blower, vacuum, at pwede po siyang sumipsip ng liquid up to 12 liters mga kaibigan. So ito, meron po siyang filter, meron po siyang crevice nozzle dito, meron po ditong gulong. Ilalagay nyo po sa ilalim para pwede nyo pong hila-hilahin na lang, pagulong-gulungin habang ginagamit po ninyo. May kasama na rin pong extension pole at floor brush para pwede nyo gamitin sa loob ng bahay ninyo. 3,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Ayan, so testingin naman natin to mga kaibigan itong ating portable welding machine. Pang DIY, napakaliit lang yan, no? Di ba? Halos wala pang isang dangkal mga kaibigan yung haba at yun naman pong taas niya, wala pa pong isang dangkal. Kompleto na rin yan. Meron na po tayong ground dito na may cable at meron na rin tayong welding rod holder na may cable. Yung kanyang connection, ganda. Deroscas po yan mga kaibigan. Yan yung gustong-gusto ng mga welder. Ayan, no? Sobrang intact ng connection yan pagka ginamit po ninyo. Nandito po yung switch sa likod. May blower po dito. At ito naman po yung harap. Ayan, meron po ditong LED or yung kanyang display. So from 20 up to 300 amperes mga kaibigan. So testingin po natin kung gumagana. Okay, lagyan natin yung ground, yung ating welding rod holder. Lagyan natin ng rod na 1.5 mm na E6030 mga kaibigan. 300 amperes, testingin natin kung gumagana.
Yun, malakas mga kaibigan sa 300 amps. So gumagana. Baba po natin sa 20 amperes. So siyempre napaka hina po niyan. Tingnan natin kung gagana, kung puputok. Ayun, oh. Gumagana siya mga kaibigan. Ang kagandahan pala nito, meron siyang anti-stick function na mga kaibigan. Hindi siya basta-basta dumidikit sa bakal na wini-welding natin. Lagay po natin sa mga 100 amperes mga kaibigan. Testingin natin. Okay, normal usage, ganito po yun. So ito po ay 4,000. So ito po ay 6,000 pesos mga kaibigan. Free shipping na rin, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. At ito na nga mga kaibigan, nandito na tayo sa part na pinaka inaabangan ng mga gusto na mag-welding, at the same time gusto rin na magkaroon ng generator. Ito po yung nilalagyan po ito ng gasolina, nilalagyan din po ng langis dito sa gilid.
So siyempre
So since nalagyan na po natin yan, testingin natin to. I-on po natin yan, tapos i-choke natin dito sa gilid. Tapos hihilahin lang po natin ng konti at hihilahin ng pabigla. Ayun. So pagka okay na, balik po natin yung choke. Maandar mga kaibigan. Tapos iilaw po yung display niya rito. Makikita nyo 220 volts. Tingnan natin kung mapapagana natin itong ating power tool. Since ito po ay 1,000 watts or 1,200 watts. Tapos yung kanyang working watts ay 1,000 watts mga kaibigan. Okay, so perfect po, gumagana. Tingnan naman natin kung mapapagana natin yung welding machine. So lagay po natin itong ground. Lagay po natin ito rito. Tingnan natin kung mapapagana niya. Kasi welding machine nga po ito, at the same time generator. Yun. Gumagana mga kaibigan ha. Oh. Good. Very nice mga kaibigan. At syempre habang nagwe-welding ka, meron nag-drill. Good po ito. Gumagana. Shoutout po sa inyo Sir Steve Yu from Surigao del Sur. Ito po yung sa inyo. Shoutout po sa inyo Sir Steve Yu from Surigao del Sur. Ito po yung sa inyo. Tested na po. Pangalawa, shoutout po kay Sir Efren Libra, care of Jermaine Libra from Nueva Ecija. Ito po yung sa inyo, sir. Testingin po natin. So turn on po natin to. Tapos choke. Tapos syempre, hilahin natin ng konti. Tapos hilahin natin ng pabigla. Ayun. Turn on na po. Balik natin yung choke. Tingnan natin kung gagana po mga kaibigan yung power tool. Okay? Yun. O, gumagana mga kaibigan ha. Malakas pa yung tunog nito. Ayan, okay po mga kaibigan. Tingnan naman natin kung gumagana yung welding machine. Good. Okay. Perfect mga kaibigan. Pwede nyo pagsabayin mga power tool, itong welding machine. Ayan, kung wala talagang kuryente sa lugar ninyo, perfect pong gamitin mga kaibigan. Sunod natin, shoutout sa inyo Engineer John Mac Bascugin from Batangas. Testingin po natin itong generator mo. Turn on po natin to. Tapos i-choke natin. Hila po natin ng konti. Tapos bigla.
Pagka ayaw gumana mga kaibigan, i-unchoke lang po natin uli. Subukan natin uli. Ayan, so gumana po. Ganyan tayo rito, tinetesting talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective po sa inyo. Power tool. Gumagana. Ito nga po palang power tool natin ay, eto pakita mo, 1,000 watts yan mga kaibigan. At yung welding machine, tingnan natin kung gagana po. Reminder lang mga kaibigan na itong package na to, wala po siyang cable. Kayo po yung mismong bibili ng cable nito, pero kasama na po yung welding rod holder at saka po yung ground. Saka yung mga connector po na to, kasama na yan mga kaibigan. Testingin naman natin kung gumagana. Pareho. Yan o. Okay, perfect po. Pang-apat na tayo. Shout out po sa inyo, Sir Alberto de la Cruz from San Miguel, Bulacan. Testingin po natin tong order niya. Turn on po natin yan. Tapos, hila ng i-choke nyo po yan mga kaibigan. Tapos, hihilahin natin ng konti. Tapos, hila ng malakas. Ayan. Tapos, ibalik lang po sa choke. So, tingnan po natin kung gagana po yung power tool na to. Tingnan natin. Ayan, 220 volts. Pwede na kayo magpa-andar dito hanggang 1,000 watts total ng mga appliances o kung ano man. Power tools, pwede rin po yan. Tingnan natin kung gagana naman yung welding machine. Tingnan natin. Pagsabay na natin mga kaibigan. Okay, gumagana po lahat. Perfect! Kung naging interested kayo sa isa sa mga product na tinesting ko mga kaibigan, mag-message lang po kayo directly dito sa ating Facebook page. Padala nyo po yung complete name, complete address ninyo, and telephone number para maka-order kayo ng welding machine and generator or portable welding machine or induction pressure washer or vacuum cleaner or yung regular nating pressure washer. So, huwag niyo pong kalimutang mag-follow dito sa ating Facebook page and YouTube channel para lagi kayong makakapanood ng mga ganitong pagtitesting. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.